Attention outgoing guest ng flight 5J997 bound for General Santos. Outgoing guest Mr. Josephus Rayamon, Mr. Josephus Rayamon. If you are
So guys, andito na ako sa NAIA Airport. Going to Bicol. Ang problema ko, wala pa akong gate eh. To be announced pa yung gate. So antayin ko muna ma-announce kung saan gate ako. Going to Legazpi nga pala ako. Legazpi. So dito ako sa domestic departure. Going to Legazpi.
6 hours later.
Napaaga ang dating ko. 1:30 pa lang dito na ako sa airport. So 4:30 pa yung aking flight. Kaya ayan, ikot-ikot muna ako dito. Daming pasahero. 5J 321 Legazpi 420. So wala pang gate.
Davao bound guest on Cebu Pacific Flight 5J963. Once again, flight 5J963 bound for Davao, please be advised that your final boarding gate assignment is at boarding gate 13BB downstairs. May we request all departing Davao bound guests on Cebu Pacific Flight 5J963 to kindly proceed now at boarding gate 133B and stand by for your flight boarding announcement. Departing Mactan Cebu bound guests on Cebu Pacific Flight 5J551. Last and final call for our guests, Ms. Rachel Alcazar, Ms. Ashley Portalay, Mr. Jefferson De Lima, Ms. Annalyn Oliano, Ms. Jocelyn De Lima, and Mr. Bart Benko. This is your last and final call to order now to boarding gate 132 on board.
Ayan yung mga papuntang Davao. Pero kaming mga papuntang Bicol, wala pa. So antayin namin yung announcement namin. Pero hindi ako masyado makapag-vlog kasi nga napakaingay dito. So, see you later.
2,000 years later.
Yes, boarding na kami. Ang tagal ko inantay.
Loose end. To unfasten, lift top of buckle and pull free end to release. In case of water landing, your life vest is found under your seat. Remove sharp objects from your body. To don,
This is your final call for boarding.
Ayun na yung bag ko. Nakikita ko na. Ayan na siya. Maliit lang naman siya eh. Yun nga lang mabigat. And this is mine.
A few moments later.
So ayun, nakasakay na ako dito sa barko papuntang San Andres, Catanduanes. From Tabaco, Albay to San Andres, Catanduanes. Siguro maglalas siya ng mga 2 to 3 hours, makakarating na kami doon. Mabuti na lang mapayapa ang alon, no? Ayan, no? Tingnan nyo. Hindi malakas yung alon. At least hindi siya nakakahilo. Ganda ng view, oh. Tingnan nyo. Yung pamasahe nga pala dito is, ano daw, 320, 336. Tapos pagka senior ka is 230. Ano lang yung ordinary. Pero iba pa rin yung price pagka nasa aircon ka. Pero ayoko naman nung nasa aircon kasi pag nasa aircon, wala ka makikita. Para ka lang nasa kwarto ng bahay mo. Hindi mo makikita yung dagat, hindi mo makikita yung bundok. Kaya mas maganda dito na lang sa ano, fresh air pa. So ayan, see you later. Bye! So ayan, medyo malakas na yung alon kasi nasa kalagitnaan na kami ng dagat. Kanina hindi pa masyado eh. Medyo mapayapa pa yung alon kanina. So may dalawang option nga pala dito pag pumunta kayo ng Catanduanes. Pwede kayong mag-airplane via Cebu Pacific going to Virac. Tapos pwede naman ang land, sasakay kayo ng bus papuntang Tabaco. And then pagdating nyo sa Tabaco, sasakay kayo ng ferry. Dalawa ring option yon. Pwede kayo mag-ferry papuntang Virac at pwede rin naman mag-ferry papuntang San Andres. Dati siyang Calolbon eh, pero San Andres na ngayon. Medyo sabi nila mas mahaba daw ang biyahe pagka Tabaco to Virac compared sa Tabaco to San Andres. Pero hindi ko lang alam kung pareho lang sila ng rate ng ano, fare.
Yun yung mga life jacket. Oh. Tingnan nyo, ayun yun. Lakas ng hangin. Ito nga sa likod ko, yan yung air condition. Ayoko nung dyan sa loob. Wala, para ka nakakulog. Although malamig, pero ayoko.